Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating programa. Muli po tayo nagbabalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng aral ng ating mga listeners. Please don't forget to like, share, and subscribe sa ating channel and pindutin ang notification bell para parati kayong updated sa ating newly uploaded video. Hello mga kabebe. Madalas akong makinig sa inyong programa, even before pa. Dati ko pa naiisip na magpadala ng aking kwento. Pero ngayon lang ako nagkalakas ng loob na magkwento. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Yumi. At ito ang aking kwento. When I was 17 years old, senior high school student pa lamang ako. This was back in the year 2018. Dito meron akong nakitang lalaki from other section. Ka-notice-notice siya. Sobrang tahimik niya. At mahinhin. Yung tipong mapapaisip ka talaga kung lalaki ba talaga siya. Kasi, mga kabebe, napakalinis niyang tignan. Kaya't hindi ko maiwasang isipin na hala, baka sa sobrang balidoso nito, lalaki rin ang gusto. Well, nakita-kita ko lang siya sa school. Mabilis na lumipas ang isang taon. Graduating student na nga ako. One day, I was scrolling on Facebook nang merong nakaagaw ng pansin sa akin. Nakita ko ang account nung guy na iyon sa friend suggestions. Oh, siyan pala ang pangalan nito. Since alam ko naman, nakaschool ko siya, nagsend naman ako ng friend request. Ilang segundo nga lang ang lumipas, ay inaccept na nga niya ako. Then naging mag-friends na kami sa FB.
Madalas ko na nga siyang napapansin kung paano siya kumilos. Nalaman ko nga na matalino rin siya. Laging kasama sa honors. Parang ako. May mga kaibigan, oo, pero puro babae. Parang hindi nga talaga siya lalaki. Lumipas pa ang mga araw. Eh para bang gusto ko na siyang palaging nakikita. Yung tipong hinihintay ko siya mag-break sa kantin, sinisilip ko yung room nila sa tuwing mapapadaan ako dun. Kasi alam ko na kung saan siya nakaupo eh. Kaya't mabilis ko lang siyang nakikita. Naging daily routine ko ang pagsilay-silay kay Sian. One time, naisip ko nga na mag-message sa Messenger. Since uso pa yung wave, wave, wave. Pinindot ko na lang. Akala ko nga hindi niya talaga ako papansinin pero nag-wave back siya. Nung mga oras na yon, alam ko na nga sa sarili ko na gusto ko na si Sian. May crush na ako sa lalaking ito na malababaing gumalaw. Then palagi ko na nga siyang chinachat. Tapos nagre-reply naman siya. Kahit medyo mabagal nga lang o matagal kung mag-reply. As a typical student, syempre, naikwento ko na sa mga kaibigan ko yung nararamdaman ko para kay Sian. Kaya naman sa tuwing nakikita nila si Sian, mapa classroom, canteen, or corridor pa yan, tinutukso nila ako. Hindi kami nag-uusap ni Sian sa personal since magkaiba nga kami ng room. Pero madalas naman kaming magkausap sa Messenger, na kung saan kadalasan ay kinukulit ko nga siya. Naalala ko nga rin one time, hinintay niya ako hanggang sa makauwi ako ng bahay namin. Bago nga siya matulog at mag-log out. May time rin na sa akin siya nag-open up. Tulad na lamang nung umabsent siya sa klase nila. Ang alam daw ng mga kaibigan niya ay nilalagnat lang siya pero ang totoo, nasa ospital pala siya. Nag-worry nga ako noon. And at the same time, na-flatter ako. Oo, kasi ako yung ina-update niya eh. Eh, hindi ibang tao. I mean, pwede namang marami siyang friends. Pero ako ang ina-update niya.
Well, ewan ko ba? Baka naman binibigyan ko lang ng malisya yun. Pero mas nangibabaw pa rin syempre yung pagka-worry ko sa kanya. So lumabas na nga ang result ng test niya. Okay naman. In-update niya ako ulit. Then isang beses, habang umuulan, wala akong dalang payong noon. Hinintay ko munang tumila ang ulan. Then, merong hindi magandang tanawin akong nakita. Si Sian, may kasamang babae sa isang payong. Ang close-close nila. Dikit na dikit pa mga balikat nila. Kasi sakto lang yung laki ng payong. Gusto ko nga umiyak noon pero pinigilan ko ang sarili ko. Nakakaselos. Eh that time parang kami na pero hindi. Siguro alam niya o napapansin niya na na may gusto ako sa kanya. Pero hindi lamang namin yun napag-uusapan. Yung tipong pwedeng kiligin, pero wala kang karapatang magselos. Mabilis lamang lumipas ang mga araw at buwan. Then, month of December na. Intramurals namin, Christmas party, at birthday niya. <clears throat> Nung intrams, wala akong sinalihan na sports. Pero si Sian sumali pala sa men's volleyball. Oh, huwag kayong magduda ha. Napag-usapan na namin ang tungkol doon. Madalas daw siyang hindi mapagkamalang lalaki. Pero mali raw ang iba. Talagang ganun lang daw siya talaga kumilos. So kasama siya sa volleyball ng school namin. Kaya sa tuwing may laro siya, nandun ako palagi. Nag-cheer at sumisigaw ng go, go, go! Yung tipong feeling girlfriend. Yung feeling ko, boyfriend ko yung naglalaro. During that time din, araw-araw akong nagsusulat ng at least 5 letters per day sa maliliit na colored paper. Balak ko na nga kasi magtapat ang nararamdaman ko para kay Sian sa Christmas party namin. Tutal, magkakalayo na rin kami ng school. So nung natapos na ang intramurals, napuno ko ng letters yung isang box ng cellphone. At bago pa nga mag-Christmas party, bumili na rin ako ng t-shirt. Sinukat ko yon sa best friend ko dahil kasing tangkad niya si Sian. Yes, hindi para sa akin yung t-shirt, para yon sa crush ko. December 19.
Yun na kasi ang birthday niya. Kaya sasabay ko na ang letter sa birthday gift ko. Araw ng Christmas party namin. Bago pa nga matapos ang araw na yun, ay gumawa na ng paraan ang mga best friend ko para mapapunta si Sian sa room namin. Pati nga mga barkada niya eh. Hinila at tinulak siya para lamang mapapunta at mapapasok siya sa room. At doon nga kahit sobrang nahihiya ako, ay binigay ko sa kanya yung paper bag na may lamang t-shirt at letters. At syempre, hindi pumayag ang mga kaibigan ko na hindi kami makapag-picture na dalawa. Kaya nung araw na yun, I got our first and maybe the last picture of us together. Hindi ko na nga matandaan kung anong month yun eh. Pero yun yung month para mag-take kami ng entrance exam sa school na gusto namin pasukan. So nag-try akong mag-take ng entrance exam doon sa isang university na alam kong papasukan niya rin. So, nandun siya. Suot niya yung t-shirt na iniregalo ko sa kanya. And nakakataba lang ng puso. Kasi binibigyan niya ng halaga at ginagamit niya yung mga naibigay ko sa kanya. And after that, nag-take-take ako ng ibang entrance exam sa iba pang universities. Kasi nga, the more entries, the more chances and choices ang school. At dahil sa mga pagtitake ko nga noon ng iba't ibang entrance exam, ay nakikita ko rin siya. Tadhana nga naman oh, parang mapaglaro. Then, sumapit na nga ang graduation practice namin. Magkatabi kami sa upuan. Alphabetical order kasi ang seating arrangement at pinagsama-sama ang mga strand. Sobrang saya ko kasi parehas kaming with high honors at siguradong magkatabi rin kami sa yearbook. Sa practice nga namin, naririnig ko siya na kumakanta ng graduation song namin. Ganoon kami kalapit sa isa't isa. I even shared my lyrics copy to him since naiwan daw niya yung kanya. And during our pictorial, nakita raw siya ng mga kaibigan ko na nakatitig sa akin nung naglalakad ako sa corridor. Ngumiti daw si Sian after niya akong tignan. What? Eddie, sobrang kilig na naman ako. Then after our graduation, hindi kami nawalan ng communication ni Sian. Parang may relationship na nga kami, pero walang label at unofficial. Kasi hindi ko naman narinig mula sa kanya na gusto niya rin ako. Only his actions will tell. We always chat. Not until medyo nagsawa na ako dahil parang wala namang patutunguhan kung ano bang meron sa aming dalawa. At hindi naman ako sigurado kung ano ba talaga kami. So, Nag-chill muna ako sa pakikipag-chat sa kanya. Nag-try ako na mag-entertain ng iba't ibang lalaki. Paminsan-minsan nagchat-chat kami ni Sian pero madalang na. Mabilis lang lumipas ang mga taon. Nag-second year college na nga ako. I met someone sa isang mobile game. Madalas kami maglaro since online class lang naman yung meron kami that time. Then slowly, nagkakaroon ako ng feelings na nade-develop doon sa kalaro kong yun. ML body kumbaga. Itago natin siya sa pangalang Fen. Nag-exchange kami ng social media passwords at sakto namang nagparamdam si Sian. Nag-chat siya, kinukumusta nga ako, nabasa yun ni Ferry, kaya blinak ko na nga ito. Pero, nagchat-chat pa rin ako ni Sian doon sa second account ko. Nagsasend siya sa akin ng pictures, ng mga letters na ibinigay ko sa kanya. And I know, meron siyang ibig sabihin doon eh. Ay tinago niya ang mga sulat na ibinigay ko sa kanya. At nasa sa kanya pa rin yung t-shirt na ibinigay ko. Siguro nga meron siyang gustong sabihin at aminin pero parang hindi na pwede eh. May Ferry na ako. Blinak siya ni Ferry. Wala na nga akong nagawa. Wala akong ginawa against Ferry's action. Susugal na naman ba ako sa pawala-wala? At malamang meron sa amin ni Sian. Hindi na siguro this time. Kaya mas minabuti ko na lang na ituloy at hayaang tuluyan kami magkamabutihan ni Ferry. Ngayon, graduate na ako ng financial management. 23 years old na ako ngayon. Almost 3 years na rin ang relationship namin ni Feli. And still counting. Siya na rin ang nakikita kong makakasama ko in the future. Mahaalagaan niya akong tunay. Alam ko mapagpasensya siya. Super sweet and super cute. Masayang masaya kami. Together. May pagkakataon din talaga na mapapaisip ka eh. Tungkol sa ultimate crush mo. Yung tipong mapapa-what if ka. O matatawa ka sa pagka-die hard mo o sa kabaliwan mo. Well, it's fun and memorable. And that's it.
Sinulat ko tong kwento kong ito kung hindi dahil may feelings pa ako kay Sian, pero para i-remind yung mga taong nakikinig na huwag niyo sayangin ang panahon. Kasi kung gusto kayo ng isang tao, hindi ka niya sasayangin. Hindi niya sasayangin yung pagkakataon. At kung may gusto ka sa isang tao, magtapat ka na hanggat maaga pa. Para naman, kapag pwede, pwede pa. O kung pwede na, pwede pa. At baka kayo ang magkatuluyan. Hanggang dito na lang po mga kabebe. Muli, ako si Yumi. At ito ang aking kwento.